Sa gitna ng mga alegasyong pagbulsa ng pondo mula sa flood control projects, inilabas ng gobyerno ang umunoy bilyon-bilyong pisong ari-arian ni dating House Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sa datos ng Civil Aviation Authority of the Philippines na inendorso sa Public Works Department, lumabas na higit four point seven billion pesos ang aircraft assets ng mambabatas. Nakarehistro daw yan sa mga kumpanyang konektado umano kay Co, ang Misibis Aviation Development Corporation at Hightone Construction Development Corporation. Isa ang Hightone sa labinlimang kumpanyang pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos na nakasungkit ng pinakamaraming proyekto. Anim daw ang sasakyan ni Co para sa Misibis, tatlo sa Hightone. Isa rito ay ang business jet na Gulfstream three fifty na nagkakahalaga ng higit dalawang bilyong piso. Kasalukuyang nasa Estados Unidos si Co para magpagamot pero inutusan ng Kamara na agaran na siyang umuwi para sagutin ang mga akusasyon. Ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon, isusumite nila sa Justice Department, Independent Commission for Infrastructure at Anti-Money Laundering Council ang impormasyong ito para ipa-freeze ang ari-arian. Una nang sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla ang pag-freeze sa mga bank account ni Co kasama ang ilan pang mambabatas at D P W H officials.
Maniwala po kayo, umpisa pa lang po ito sa mga hahabulin nating mga assets ng mga makakasuhan dito sa uh, mga iba't ibang kasong ito.
Samantala, pinapa-freeze na rin ng D P W H ang motor vehicles ng dalawampu't anim na tauhan ng ahensya at mga kontraktor na kung susumahin aabot sa halos five hundred million pesos. Yan ay matapos ang freeze order sa higit isang daang bank accounts at dalawamput pitong insurance policies ng mga sangkot na personalidad. Sa listahan ng D P W H mula sa Land Transportation Office, two hundred seventy-seven million pesos ang ari-arian ng mag-asawang Discaya.
Kahit anong subok naming ayaw buksan ang financial bid na aming isinumite. Kapag nanalo sa bidding, matatanggal si D E Loida. Siya po.
Nariyan din ang sasakyan ng mga sinibak na district engineer na si Henry Alcantara na nagkakahalaga ng six hundred seventy thousand pesos.
Nagbabase kami sa mga katabi sa investigation po, more or less. Let's say po ang uh, one through five, uh, sinasabi na nabalitaan ko nga po na naka-record po.
Gayon din ang eighteen point five million worth of vehicles ni J P Mendoza at higit thirty-five million pesos na mga sasakyan ni Brice Hernandez. Turn over ni Brice Hernandez itong mamahalin niyang Lamborghini na ayon sa mga otoridad nasa thirty to forty million pesos ang presyo. Nasa kustodiya ito ngayon ng Independent Commission for Infrastructure dito sa Taguig City, katabi ng isa niya pang mamahaling S U V na una niya nang isinuko. Ayon kay I C I Special Advisor Benjamin Magalong, inaasahang isa sa uli ni Hernandez ang iba niya pang mga sasakyan.
By former by President Bongbong Marcos. So can we just get um, a comment or
May babala naman ang D P W H sa posibleng mga transaksyon sa mga naembargo na ari-arian.
Kung merong mga kababayan tayo na nakikipagtransaksyon dito at uh, gustong bumili ng mga sasakyan na ito, Magdalawang i- dito sa mga taong ito, magdalawang isip na po kayo kasi pati po kayo madadamay dito kapag ka binili nyo itong mga assets na ito.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.